Hello mga paps, magandang araw na naman sa inyo lahat. Welcome back na naman sa aking YouTube channel. At pakisubscribe na rin po kung bago ka pa lang sa aking channel. At pakipollow na rin sa Facebook page, no? Ngayong araw mga paps ay mayroon lang akong isi-share. Ah, gagawa tayo ng palaman ng tinapay na chocolate flavor. Ayan, so nire-ready ko na yung mga ingredients. So, ayan mga paps, paano ba ito gagawin? Ay panoorin yung video na ito mga paps. So, ano pa hinihintay natin? Umpisa na natin.
Please subscribe to my YouTube channel Richard Vlogs T V.
Ayan mga papsi, ito na yung ating mga ingredients, no? At mayroon tayong third class na kalahating kilo. Ayan. So, mayroon tayong wash sugar na four hundred grams. Ayan. At siyempre, mayroon tayong one cup evap milk. At mayroon tayong twenty grams na powder milk. At mayroon tayong one cup na vanilla. At siyempre, mayroon tayong uh, one hundred grams na large at fifty grams na uh, margarine. Ayan. So, ilagay lang natin yan dito. Ayan. So, simutin natin to. Sayang. Ayan. At mayroon tayong violet flavor. Yan. At siyempre, mayroon tayong chocolate Probocol. So, maglagay lang ako nito ng mga anim na takip nito, mga papsi. Yan. One, two, three, four, five, six. Yan. Ah, so, ayan. So, okay na. At tunawin muna natin itong mga ingredients na nilagay natin dito. At yung asukal na rin para ma-absorb ng ating palaman yung tamis ng ating gagawin palaman. Kailangan matunaw yung asukal at mga ingredients. Yan. So, Ayan, no? Ayan, so kulay chocolate na siya. Ayan, so ganun lang ang paggawa ng chocolate flavor. Ayan, so yung mga ingredients nga pala nito mga paps, no? Ah, ipopost ko na rin to sa video na ito para sure na makukuha nyo yung ating recipe. At pakilista nyo na rin para hindi nyo makalimutan. Ayan, so yung mga bago pa lang sa aking YouTube channel, oh, subscribe na. Kay marami pa tayong pwedeng gawin na mga iba-ibang klaseng tinapay at palaman. Ayan, so okay na ito. So ihalo na natin itong harina. Ayan. So haluin lang natin ito hanggang sa makuha natin yung tamang texture ng paghahalo natin. Ayan, so kalahating kilo lang itong ginawa kong palaman mga papsi, no? So sa ganitong paraan ng palaman, eh, makagawa na tayo ng dalawang klaseng tinapay dito. Ayan, yung chocomada, itong madalas kong pinapalaman, no? Saka yung choco balls. Ayan. Ayan, so ito na yung ginawa kong palaman. Ito na yung itsura niya. Ayan. Ayan, so ito na. Ito na yung ginawa kong palaman na chocolate. So yung next step natin na gagawin dito mga papsi ay kung paano natin ipalaman sa tinapay, no? Ayan. So okay. So ito na yung mga papsi, no? Yung ginawa kong palaman na chocolate. Ayan. So dito ay ipapalaman na natin to sa tinapay, no? Itong chocolate na palaman na ginawa ko kanina. Ayan, so dito tayo mag-umpisa sa ano, dito sa choco balls. Ayan. Ayan, so ipapalaman na natin dito. Ayan, so balot, ibalot lang natin, buhol-buhol. Ayan.
Yan. Tsaka pitpitin. At ito. Pitpitin natin ito. Ayan o. Yan. Yan. At ihiwain natin sa gitna tatlo. Yan. At buhol-buholin lang natin to. Yan. Ganun. Yan.
Fifty-three sixty-seven.
Ayan. At i-roll lang natin.
Ilan?
Ayan. Ito na ang Choco Balls. Ayan. Taran! One more, one, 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 one more. Yan, so may isa na tayo natapos at nagawa. Ayan, so ganun lang, ulit-ulitin lang natin to. Yan, so gumawa, gagawa ko nito ng mga dose piraso mga paps. Yan. Yan. Ulit-ulit lang ito gawin natin.
Ayan.
Welcome back to my YouTube channel, Richard Vlog T V.
Ayan, so mayroon na tayong anim na pirasong nagawa. Ito. So, paalsahin na lang muna natin ito. Hello mga papsi, ito na. Ah, lulutuin ko na yung ginawa kong chocolate palaman kanina.
Subscribe, like.
Ayan. So, nakaready na rin yung ating oven. Mainit na. So, isasalang na natin to. Ayan. So, ito na nga pala siya. Oh. Yung kanyang alsa, no? Napaalsa na natin ng halos one hours. Ayan. So, sasalang na natin. Ay, ito na yung oh, chocolate flavor. Yan, so tapos natin isalang sa ilalim, eh, five minutes. Saka natin ilipat sa taas. Ayan mga papsi, five minutes. So, iakyat na natin sa taas. Ayan, matapos natin iakyat sa taas, eh, mga five minutes ulit. Maluluto na yung ating chocolate na choco balls. Ayan mga papsi, five minutes na ulit ang nakalipas. Ah, sisilipin na natin itong ginawa kong choco balls chocolate flavor. Naamoy ko na yung bango ng tinapay.
Don't forget follow, like, and share Facebook page Richard Vlog.
Ayan.
Ayan, so ito na yung luto ng ating Choco Balls. Luto na. Ayan, yan yung itsura niya mga paps. Ayan ah. Mainit na mainit. Ayan. So, dose piraso yung ginawa ko nito, no mga paps. Yan. So, pag ganyang itsura ng tinapay ay lutong-luto na ito. Nagba-brown brown na. Ayan, so finish na yung ating chocolate flavor na Choco Balls. Palamigin muna natin yon. Okay, so thank you sa inyo mga